Mayong hapon Karatong mga kaiksunan O mga kahigalaan no, Alang sa mga 7 Day Adventist sa tibuok Kalibutan Mayong Adlaw o Happy Sabbath mga iksoon So karon na kita karon sa may Taraguna Oriental no? diri karon karun nagsimba sa Taraguna Church Mga iksoon O naami karon din sa Daplin sa baybayon mga iksuon tungod kay uh, din himi karon no nag uh, himo o mga pag-awit no pinaagi sa pagdaig sa Ginoo so kini okay, ang akong kauban mga iksuon ug ka? O si Okay. Magnaos okay, okay, kini si Brother Albino Magnaos, mga Iksuon, mga ano? Usapon nato ka kagitarista og sa tanganan usa pud ato siya nga mga igsoon so naa ang tanan talento mga igsoon no ang paggitar ang pagkanta naa sa lang kana nga talento naa mga igsoon daghan pa yung mga talento nga naa so busa atong pasalamatan ang Dios niini nga uh, adlaw nga tungod kay puno kita sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios nakahimo sa pagsimba pagdayeg kaniya pinaagi sa mga nindot ng mga bisay sa awit o mga pulong sa Ginoo nga atong nadunggan pinaagi sa atong pagsimpa karon sa adlaw nga ipapahulay Dos ko, alang sa atong mga sa tibuok kalibutan nga sa adlaw nga ipapahulay Happy Sabat kanatong tanan o malipayong adlaw nga ipahulay o malipayong pagday o sa atong buhay nga Dios So, maulang mga ekson, O, maayong hapon, kanatong tanan busa karon mga igsuon maghalad ni awit nga naguluhan taas nga panahon so ayo lang ninyo paminawa ang among tingog mga isuon kay basig mo hinungdan nga backslide mo <laughs> so ang paminawa mao ang lyrics sa maong kanta mga igsuon kay kini maghatag ka na kalipay kadasig sa atong pagpanalangad sa Nagmubali kita niya ang atungkasa kasalanan kini kalintan kaisyon lamang ang na saligan Pusahigala hi Kania, semangka ya. saypane, siang kesaligan ngamu hatasak kapasai luar. Sundun mulamang, angi yang mangadalan kaisya anda mgyut sa sa mga katalagman sa tunga laging siya lamang ang putungdalang panan pusa hi galang ayo paglangana ng musog itayud Naga saipanam, siaga saligan, Nga muhatag sa kapasailuat. Nung Dum dumi lamang, nasiana na gantus, Tungut sa yang timbul. Ya pasidunggan sa mga binuhatan ug maangunta ang kadaugan busa higala, paglangana nga musog gayud kaniya sa Siang kesaligan, kamu hata sa apa say luat, usah hinggalah ayau paglanganah, kamu songit gayut kania, sama ngakasai panas siang Tak sakapa sa iluan, ngamuhat tak sakapa sa sakapa